Nako, marami nagagalit dito sa nangyari sa Sinulog dahil sa imahe na ipinapakita tungkol sa kultura, tradisyon ng B A R M. Tama kaya yung naipakita dito at uh, bakit nagagalit ang ilan sa ating mga kababayan, particularly sa Muslim Mindanao, dahil dito sa video na ito. Panoorin nga natin.
For the Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao,
Everybody all around the world, now it's time for the Sinulog. Come and join us, praise the Holy Child.
please welcome the Cebu Technological University
Celebrate Sinulog.
Of course, ito yung uh, Sinulog Festival, which is a Catholic festival in Cebu. At uh, uh, naintindihan ko ano yung gusto nilang mangyari dito, parang magkaroon ng inclusivity, um, mayroong presentations, ay siguro mga schools ito, mga kabataan ito, at mayroon yan sila, ano, mayroon yan sila nagmamanage ito, may coach dito, mayroong director, at uh, siguro nakasalalay itong mga presenter nito doon sa director, ibig sabihin content creator, yung director, ano ang ipapakita nila. And uh, for some reason or another, may nakakalimutan sila to, at iyon ay tinatawag na cultural sensitivity. Paghugutan natin ang aral, ano ang uh, dapat nating tandaan when it comes to the diversity of our culture dito sa Pilipinas.
Adore the miraculous Santo Niño.
Dance Troupe.
Shall praise.
So, B A R M daw to, B A R M. So nakikita mo, ang suot nila ay yung traditional uh, outfit o attire ng uh, Muslim Mindanao, no? Uh, makikita na to. Meron ako nung ako ay nasa Mindanao State University, may tinatawag kaming Kambayoka Dance Troupe at ganyan ang suot nila. And of course, ang kanilang uh, ipinapakita ay yung sayaw ng Muslim Filipinos. Ngunit dito, kakaiba dahil ang pinakita nila dito ay selebrasyon ng Sinulog at uh, ang tama lang dito ay yung kasuotan. Tingnan natin kung ano naman ang naidagdag pa dito na naging dahilan kung bakit merong nagagalit sa mga kababayan natin. Ayan na. Ayan na po. Diyan na po ang may mali. Kasi um, ang ipinapakita nila ay ang mga tao sa B A R M. Nakasuot sila ng uh, kanilang unique na attire. Nagpapakita na sila ay uh, mga Muslim, ngunit pinagbitbit ng uh, imahe ni Senyor Santo Niño. Alam nyo, rumirespeto naman ang Muslim Filipinos sa iba't ibang mga relihiyon. Of course, mayroong mga, mayroon ding mga sarado ang utak ng mga violent extremists na mayroong extremist ideology na hindi rin talaga naniniwala na dapat may magandang ugnayan, may magandang cultural understanding at uh, religious tolerance. Merong ganon, pero hindi natin lahatin. Ngayon, hindi papayag ang lahat, kahit yung mga liberal-minded at mga educated na mga kababayan natin sa B A R M, hindi makakapayag dyan dahil hinding-hindi mangyayari na ang isang Muslim ay magdadala ng mga imahe. In fact, um, hindi sila naniniwala na ang, uh, say for example, si Prophet Muhammad ay wala yan siyang image, hindi nakikita. At ayon yon sa turo sa Holy Quran. So hindi nakikita ang Diyos at hindi dapat binibigyan ng imahe pati ang mga propeta. Oo, kung wala ring uh, tinatawag na santo uh, sa uh, Muslim faith. So dito, nagdadala ng uh, image, uh, kumbaga violation na kagad doon. Kung makikita nga natin sa Old Testament, yung nagsamba pagbaba ni Moses mula sa Nabi Al-Musa o yung uh, Mount of Moses, pagbaba niya doon, nakita niya nagsamba ng mga imahe ang mga Israelites, nagalit siya at nagalit ang Panginoon, pinarusahan sila. Nababasa niya yan. And doon natin kuku-, kuku-, uh, iintindihin ang konteksto bakit ang Muslim faithful at ang marami rin na mga Christian sects ay hindi naniniwala sa mga image. So, yun yung intindihin natin. Ulit-ulitin ko, nirerespeto naman natin yung uh, mga paniniwala, ngunit kung gusto natin respetuhin, respetuhin din natin ang paniniwala ng iba. Iyon yung tinatawag na cultural sensitivity. Hindi Mangyayari yan, hindi pwede yan, no? Hindi talaga mangyayari yan na ganyan na attire. Uh, although ang intent is uh, to make this uh, event uh, inclusive, na mayroong representation from around the archipelago, nakikiisa, no? Unity nga eh. Nakikiisa sa taga-Sugbo, uh, ngunit nag-cause tuloy siya ng galit, no? At uh, merong nagkukondena sa mismong nagpasimuno. Hindi naman nila lahat ang lahat ng mga Cebuano, yung tao lang na nag-utos na iyon yung gagawin ninyo. And uh, dyan ay magbibigay sa atin ng aral sa importansya ng uh, cultural sensitivity. Sa aking school, sa Officer Candidate School, isa yan sa aking itinuturo kasi maraming pumapalpak na mga misyon dahil ang sundalo ay hindi nakakaintindi sa paniniwala ng mga tao na sa lugar na kung saan sila ay ma-assign. At ang primary example dyan ay ang lesson doon sa Pata Island, February twelve, nineteen eighty-one, na kung saan ay namatay, napatay ng mga Moro ang one hundred nineteen na mga sundalo ng thirty-first Infantry Battalion. Natin, kung titingnan natin, ano ang dahilan noon ay ang hinanakit, galit ng mga Moro dahil nakita nila na babastos ang kanilang paniniwala, ang relihiyong Islam, dahil doon sa pag-occupy ng mga sundalo sa kanilang simbahan o yung masjid o mosque. At meron pang aligasyon na nagkatay di umano ng aso ang mga sundalo na mula sa Luzon, ang iba siguro doon Ilocano, nagkatay sila ng aso na isa na naman na paglabag. Ito ay haram sa relihiyong Islam. So, ganun ka-importante ang religious sensitivity, cultural sensitivity para sa atin na ituro natin sa mga eskwelahan nang sa gayon mas sigurado natin magkakaroon tayo ng tolerance, understanding. Iyon yung mga key susi para magkakaisa ang sambayanang Pilipino. Maraming salamat. Magandang umaga sa inyo lahat.
Para pala sa mga nanonood na aking video, huwag kayong mahiya. I-like nyo yung dalawa kong channel. Ito yon. At ito yung isa. At kung nagugustuhan nyo, i-share ninyo. No? I-share ninyo, i-subscribe ninyo, at uh, makipagtalakayan kayo sa comment section. Maraming salamat.